Magandang morning. Live tayo kahit na maulan ang panahon, sobrang lakas ng ulan, pero yun nga po, patuloy tayo magsasama-sama ngayong umaga na ito para sa ating day 184. Tayo po ay nasa Proverbs 4 verses 1 to 9. At pag-usapan natin ang Proverbs na ito na nagbibigay muli ng tagubilin, no, patungkol sa karunungan o wisdom. At ang title ng ating pag-usapan, ang tagubilin ng isang ama. Okay? A Father's Instruction. Ngayon po ay we will reflect, no, yung role ng isang father bilang teacher. Kung papaano siya magbibigay ng godly wisdom na siyang magiging kanyang legacy na worth passing down sa mga next generation. Okay? So, napakahalaga po nito bilang isang ama, ina, magulang, na hindi lang tayo, ito lang ang role natin, no? Isang parent, kundi isang teacher na nagbibigay, no, ng isang karunungan mula sa ating Panginoong Diyos. So sabi sa verses 1 to 2 ng Proverbs 4, ang sabi po roon, "Listen, my sons, to a father's instruction. Pay attention," okay? Listen, tapos pay attention and gain understanding. Verse 2, "I give you sound learning, so do not forsake my teaching." So dito po sa verses 1 and 2, pinapakita po rito sa atin yung isang ama na tumatawag sa isang pusong nakikinig, no? Yung attentive hearts. Kasi bakit po? No, nabanggit dito sa ating binasa, verses 1 to 2, yung listen, pay attention, and do not forsake my teaching. Kaya nga po ang isang tunay na mapagmahal na ama ay hindi lang basta nag-uutos o nagbibigay ng order, kundi siya ay nag-aanyaya sa kanyang mga anak ng isang relationship of learning, no? Ugnayan ng pagkatuto. At dahil doon, ang kanyang layunin ay hindi lang basta sumunod, no, yung kanyang anak, kundi maunawaan po yung kanyang ibinabahaging karunungan na mula sa ating Panginoon Diyos. At very intentional ang isang ama when it comes to shaping the hearts of his children, of his son, no? Hindi lang basta po sineshape yung behavior, more importantly, sineshape yung kanyang puso.
Puso na tunay na naka-align sa puso ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po kung ating i-assess ang ating mga sarili, kung ako ba isang ama, isang ina, isang mentor or disciple maker, ako ba ay nagno-nurture, ako ba ay pinapangalagaan ko ang isang kultura ng pakikinig at karunungan? No? Kasi nga po, ang ating verses 1 and 2 is about pagtawag sa isang pusong nakikinig, no? So hindi lang basta tayo lagi nagsasalita, we need to cultivate yung culture of listening and giving wisdom. In verses 3 to 4, ang sabi po roon, sapagkat ako'y anak sa aking ama, malumanay at bugtong sa paningin ng aking ina. At tinuruan niya ako at nagsabi sa akin, pigilan ng iyong puso ang aking mga salita, ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka. Okay? So, dito ay pinapakita sa atin dito na ang karunungan ay isang legacy. No? Ang karunungan ay isa pong pamana. Kasi nga po, katulad dito sa nakita natin at nabasa natin, ang sabi nung tatay, no, in passing down these proverbs, kung ano yung kanyang na-receive, ano yung kanyang tinanggap, ito yung kanyang ibinabahagi sa kanyang anak. So, pwede natin tawagin itong generational discipleship. No? Kung ano yung natanggap niya, nakaturuan ng salita ng Diyos, wisdom from God's word, ay siya rin pinapasa niya sa kanyang mga sumusunod na henerasyon. No? This generational discipleship. Kaya nga po, maaring makalimutan ng ating mga anak yung ating mga advice, pero yung wisdom rooted from God's word ay talaga namang pwede natin sabing mananatili. No? Mananatili yung karunungan na iyon mula sa salita ng Diyos. Kaya nga po, bilang isang magulang, no? O tayo, mga spiritual mentors and disciple makers, tayo ba ay nagpapasa sa ating mga dinidisipulo, sa ating mga anak, ng isang legacy na ating tinanggap mula sa mga nauna sa atin? At tayo ba ay patuloy na naipapasa ito para sa iba? No? Pag-isipan po natin, sabi dito sa verses na 3 and 4. And then verses 5 and 7, 5 to 7, ang sabi po roon, get wisdom, get understanding, no? Do not forget my words or turn away from them. Do not forsake wisdom, and she will protect you. She, pertaining to wisdom, love her, and she will watch over you. The beginning of wisdom is this: get wisdom, though it cost all of you have, get understanding.
Get wisdom, though it costs all you have. Get understanding. So, ang wisdom po ay dapat hinahanap. We need to pursue wisdom, no? Sabi rito sa verses 5 to 7. Kasi nga po, hindi basta-basta bumabagsak sa ating mga lap ang wisdom. We must pursue it, no? At yun nga po, ang tunay na wisdom ng ating hinahanap, pinupursue, is a Christ-centered wisdom, no? Kaya nga po, ang ating goal sa ating buhay, hindi lang basta moral living, kundi godly living, no? Higit sa lahat, godly living. Kaya nga po, patuloy nating i-assess ang ating mga sarili at tanungin, am I pursuing wisdom daily in God's Word and prayer? Katulad po ng ginagawa natin ngayon, no? Maganda po ito every morning, 6 a.m. We pursue the wisdom of God. Yun nga po, sabi ko kanina, napakaganda rin po na na-influence ng ating paghabol sa karunungan na ito ng ating Panginoong Diyos, yung ating mga anak. Kaya nga po, makita natin sila na talagang maski sila ay nahanap din, ha? At hinahabol ang karunungan ito ng ating Panginoon. At doon po sa verses 8 and 9, ang sabi po roon, pertaining ulit kay wisdom, cherish her and she will exalt you. Embrace her and she will honor you. She will give you a garland to grace your head and present you with a glorious crown. So ito rito po, ang wisdom nito ay pwede natin sabihin pinararangalan ang may karunungan. No? Pinararangalan ang may karunungan. Kasi sabi roon, cherish her and she will exalt you. Dito po ang wisdom ay pinoportray isang beautiful woman, isang napakagandang babae, no? Anong ginagawa ng isang magandang babae? Nagpaparangal sa mga umiibig sa kanya. At yun nga po, nakita rin natin dito, may reward, may gantimpala ang pagyakap sa karunungan ng Diyos. Dignity, grace, and favor. Kaya ang encouragement ko sa about sa atin na binibigay sa atin ni King Solomon, we need to honor God's wisdom. Kasi nga po, hindi lang ito nagsishape, no, ng ating character, ito rin po ang nagsishape ng ating influence. We need to influence, no, yung mga generations to come. Okay? Kaya nga po ang tagubilin ng Ama yung ating title para sa umagang devotion na ito. So, ang turo ng isang ama ay nakaugat sa karunungan ng Diyos. Ito ay isang napaka makapangyarihang pamana. Ngunit nga po, kailangan din natin itong pakinggan, hanapin, at yakapin.
Kung tayo man ay isang ama, magulang, spiritual leader, disciple maker, learner, ito pong pinag-usapan natin na ito sa Proverbs 4 verses 1 to 9 ay muli nagpapaalala sa atin ng godly wisdom ay hindi lang basta itinuturo. No? Ito po ay isinasabuhay at isinasalin. It must be modeled, valued, and passed on. Kaya po napakahalaga ng karunungan na ito paulit-ulit mula nung chapter 1 hanggang chapter 4 ay talagang ang ating Panginoong Diyos ay pinapaalalahanan tayo sa karunungan na ito. So ang aking dalangin para sa ating lahat, ano, na yun nga, makita natin ito yung ating legacy na maiiwan natin, na ating tinanggap sa ating mga nauna sa atin, sa ating mga magulang, sa ating mga mentors, ay siya rin na maipapasa po natin sa mga taong pinagkatiwala sa atin ng Panginoon na talagang yayakapin ang karunungan na ito ng Diyos at isasabuhay. Tayo po ay manalangin. Muli, Ama naming Diyos, marami pong salamat dahil alam namin, Panginoon, hindi sapat ang aming karunungan dahil ang iyong karunungan ang tunay na magkakaroon ng legasiya sa mahabang panahon. Lord, tulungan mo kami na patuloy na makinig isabuhay at ipasa ang mga karunungan ito na nagmula sa iyo sa pamamagitan ng mga anak mo na nauna sa amin, na siya talagang nagpapatunay kung paano ang karunungan ito ay nagbigay sa kanila, Panginoon, ng lakas, ng tapang, ng pananampalataya, ng pag-asa, na bagamat may mga pinagdaraan ng mga challenges sa kanilang mga buhay, O God, patuloy silang nakatayo dahil sa godly wisdom na ito na natagpuan, O God, sa iyong banal na salita. Kaya nga, Lord, patuloy akong lumalapit sa iyo na as we honor you, O God, may we honor your godly wisdom through your words. And patuloy, Panginoon, na gamitin mo kami para maipasa, maisalin ang karunungang ito para sa mga susunod na henerasyon. We love you, Lord, and thank you for loving us first. May your peace that passes all understanding, O God, be with us sa maghapong ito. Maraming pong salamat sa iyong kabutihan at katapatan. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen. Muli, ang karunungan po ng Panginoong Diyos ay sumaating lahat sa umagang ito.